Init. Init ang panahon. Parang sarap magkape ah. Kapagtimpla nga. Ano? Kulang na laman. Ah, alam ko na. Mainit ang panahon ngayon. Lagay ko doon sa labas. Grabing init sa panahon karon. Grabe, ilang Celsius na naman ito. Para uminit. Sa sobrang init oh. Posible hindi kumulo yan. Ah, init. Hintayin ko lang yan kumulo. Sobrang init oh.
6.5 hours later.
Yun. Musok na. Salamat. Salamat sa init. Sarap magkape talaga.
Be, yung pinainit mo na tubig, di mo nilagay sa thermos.
Ano ba yan si Mami? Alam na nagba-vlog tayo. Narinig tuloy nila. Nabuking tuloy.